Yun. So ito po mga cottage, sa mga dahilan niya, no? Yung uh, alikabok po na kapag uh, dumadaan yung mga truck, mga equipments, heavy equipments ay uh, bagan sana nagamulupad ba <laughs> ang mga abog. So kaya po uh, dito banda ay uh, nag, uh, nagwa-watering po yan sila para po talaga um, yung uh, alikabok, hindi po yung uh, yan kanina yung mga nakita po. Yo, what's up mga cottage, no? Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan, at uh, andito pala tayo sa ginagawang Davao Coastal Road at ito nga Roxas Rotonda. So kanina dito nag-update po tayo sa may, ang tawag niyan, sa Roxas Extension. So dito naman sa ginagawang Roxas Rotonda, ito po ay uh, kanilang uh, kinuha yung mga malalaking bato. Siguro ay uh, pinapalalaiman po yan nila mga cottage, no, dito banda. Or gagawan pa naman nila ng ah, nakasarado yung box culvert hanggang doon po. Yan. So sa pagkakaalam ko mga cottage, yung doon banda is open po yan. Yan, para makita po yung uh, mga uh, mga dumi or itong mga plastic, mga silupin. So dyan po banda mga cottage, open po yan. So dito banda sa unahan, yan. So uh, gagawan po nila ng uh, box culvert. Yun, no? Yan, oh. So doon naman banda mga cottage, nakita natin. So panibagong paggawa po ng uh, line canal yung uh, ginagawa nila dyan. So boundaryhan kasi yan mga cottage, ano? Dito banda, yan, boundary po yan. Dito sa uh, High View. So dyan naman po ay uh, sa ginagawang rotonda, um, Relay Company.
Yun. So punta tayo doon sa unang mga cottage. Let's go. Yun, no? Boss, ang hapon. <laughs> Shout out sa mga. Yan, no? So mga cottage, no? Ah, ito, ah, napaka na. Napaka ganda na po ng uh, Roxas. <laughs> You know? Ng Roxas Rotonda. Yun. <laughs> Yan. <laughs> Uy, sa hapon. <laughs> Yan. So shout out tayo sa mga ko, ano? Mga nagtrabaho. <laughs> Yan. <laughs> So yun na, uh, medyo patag na talaga dito. Ah, lalo na doon sa unahan, no? Kasi dito banda mga cottage, ah, talagang tinatambakan pa. Yan. So ito na po ang isang uh, paliko po niya dito banda sa paggawa po ng uh, line canal. Yan. So doon banda kasi mga cottage sa kabila, tapos na po nilang nagawa. So isa sa mga dahilan kung kaya po ay uh, natagalan sila dito dahil po yung mga uh, box culvert dito na napakarami ay uh, bago lang po nakuha po yung lahat at nailagay doon sa ginagawang box culvert sa may uh, Roxas Extension. No. Yun, no? Yung mga malalaking bato po. Yung mga ganyan mga cottage, magagamit pa po kasi nila yan. No? At doon pala banda mga cottage, so sinirado pala. Nilagyan din pala ng uh, uh, dyan sa may pumping station. Ginawan din nila ng harang po mga cottage. At baka dyan sa pumping station ay open lang po siya mga cottage, hindi po nakasarado, oh. So pupuntahan po natin yan. Go, sa hapon. <laughs> Ay, shout out. Kaliko na din, no? Kaliko na. Ay, shout out. <laughs> Bossing. Yan, ah. Hapit na gid ni. Ah, siguro mga lima ka bulan human na ni. Hindi ni maabot, no? So yun nga po mga cottage yung kanilang uh, ginagawa dito. So, mga ilang buwan na lang po ay uh, matatapos na yung kanilang ginagawa.
Yes. So alam niyo po mga cottage, kung kaya po ay uh, sa tingin po ninyo yung uh, parang hindi pa natapos dito. Doon kasi sa may R. Castillo segment, sila po din kasi yung gumagawa. Mas inuna po nila na matapos po doon kaysa dito po muna. Kaya po masyadong uh, uh, kumbaga natagalan muna dito. Pero ngunit mga cottage, no, kung ating uh, uh, isipin na kung wala lang po yung package nila doon sa R. Castillo, itong area na to ay uh, tapos na po. Doon kasi sa may R. Castillo, napakabilis po nilang tinrabaho yung uh, isang package doon. Kaya dito naka full blast po sila at nandito po sila lahat, no. Yan. So um, kakaiba din yung mga uh, ginagawa nila dito. Kasi ito nga Roxas Rotonda, malawak po ito mga cottage. Hindi po ito nga katulad dyan sa daanan na yan, may uh, uh, four lanes tapos sidewalk um, kabila. So ganun lang po mga cottage, di katulad dito. Uh, napakalawak nito nga rotonda. Yan, no. Uh, yung lawak niya po ay uh, parang times two pa po sa ginagawang uh, mga ganyan na mga daanan. Yan. So, mga ilang buwan ngayon mga cottage, tapos na po daw dito. So sila, ito mga manggagawa dito mga cottage, no, dapat uh, pagpasalamatan o sila po yung dahilan kung kaya po ay uh, nabuo itong uh, Davao Coastal Road. At kung hindi po dahil sa kanila ay wala. Kahit may mga plano po mga cottage, may mga budget, kung walang mga nagtatrabaho, hindi po ito mabubuo. Yan, so saludo po tayo dito sa ah uh, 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 tawag niyan, um, nakaisip or naka, lalo na kaya former President mga cottage, so kung di po dahil sa kanya, former President uh, Rodrigo Roa Duterte, di po dahil sa kanya, wala po itong uh, Davao Coastal. So yun mga cottage at kaganapan ngayon sa Roxas Rotonda. Sana ay kung saan man sila mga cottage, no, pagkatapos nito ng Davao Coastal Road sa kanilang paggawa, ay lagi po silang mag-ingat. Yan, no. Maraming maraming salamat pala sa Relay Company. Um, isang malaking uh, karangalan na yan, nakapag-update dito sa inyong uh, ginagawang proyekto sa package po sa ginagawang Davao Rotonda. Ay, si Ikan. <laughs> Sa uh, ginagawang uh, Roxas Rotonda. Iyon, no?
So ito po mga cottage, sa mga dahilan niya, no? Yung uh, alikabok po na kapag uh, dumadaan yung mga truck, mga equipment, heavy equipment ay uh, bagan sana nagamulupad ba <laughs> ang mga abog. So kaya po uh, dito banda ay uh, nag, uh, nagwa-watering po yan sila para po talaga um, yung uh, alikabok, hindi po yung uh, yan kanina yung mga nakita po ninyo. Yun. So doon naman sa ginagawang Davao River Bridge, so abang-abang na lang po tayo mga cottage, no? Kung kailan po nila matatapos. So nasa fifteen percent na po yung uh, kanilang ginagawa. So nakita nyo naman sa last update ko, no? Nung doon po tayo sa may uh, Ecoland segment, sa may Times Beach sa uh, Rotonda. So nakita ninyo yung nakalagay doon. So araw-araw po wala pong mga uh, naka-absent dito na mga bata, mga tao na hindi pumupunta. Talaga nga nandito palagi po yung mga tao na napakaganda kasi dito mga cottage eh. Napaka sariwa po ng hangin. Napakaganda po, napaka kanyan, sarap lumanghap ng uh, hangin na galing po sa dagat. Yun, no? So, yung mga malalaking gusali na nakikita po dito. Yun, no? Yung uh, Avida Towers, tapos yung pinakamataas, yung Vivaldi Residences na natabunan po ng punong kahoy. Yan, itong uh, two oh two Fake Lane. Yun, no? Napakaganda. So kapag napinturahan dito banda mga cottage, no, napakaganda, mas lalo nga uh, kikinang po yung uh, uh, dito sa itong uh, bike lane. So yan, si Kaga, uh, si Kapitan po yan. Kapitan uh, Nathaniel uh, Rapal. So mga cottage, nagro-roving po siya. Yan, no. Oy, shout out. So dito tayo yung uh, nakita po kanina mga cottage na open po.
Yun. Eh, sa hapon. Open tayo diri, no? Para sa ni diri sa pumping?
Oh, pumping ah.
So need yun, no, mas maayo no naka-open siya diri.
Oo.
So ito mga cottage, so ah, itong area na to ay para lang po sa pumping station itong uh, daan dito, no. Kamo gyud nagbuhat ani sir, no? Dire? Kamo, no? So ito po yung uh, malaking box culvert na nandito, no? Yan. So nagkonekta dito sa pumping station. So nakasarado. Yan. So yung mga manggagawa lang po yung pwedeng pumasok dito mga cottage kapag ito po ay natapos na. Yan. So which is uh, napakaganda ng uh, ginawa nilang uh, uh, dito. Yung kung paano po nila uh, dito banda ay uh, kapag makalabas na po at napupunto po dito yung uh, uh, mga basura, so makukuha po yan nila mga cottage, no? Hindi talaga nila yan na uh, isasarado daw talaga. So doon lang po banda, yan. I gagawan po yan ng box culvert hanggang doon sa unahan. So dito sa area to, naka-open po yan. Pinagbabaklas po yung hulmaan po. You know? Tapos itong box culvert, napakatibay po nito mga cottage. Kung kayo po ay nakapag-update sa ginagawang proyekto na to, talagang uh, mamangha po kayo. Yan, no? Yun. Yun mga cottage. At yun na nga po mga cottage, no, na nalibot natin itong area na to na naipasilip sa inyo kung ano po yung mga uh, masyadong hindi po natin nakita sa ating pag-update. At napakaganda, napakaganda ng pagkaplano po nila, no.
So hollow blocks na talaga yung kanilang ginagamit dito para sa harang sa kanilang pagpader. So dito naman sa daanan, oy, shout out sa mga. So, dito, uh, inuulit ko, baka bukas daw ay uh, sisimulan na po nila sa paglagay po para sa first layer po ng kanilang pag-aspalto po dito. Yan no. Ayan mga kaotes, maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang siguro yung pag-update natin, no. At naipasilip na natin lahat uh, yung uh, inikutan natin uh, itong uh, rotonda, no. At kahit nga po yung uh, sa may pumping station. Yan, uh, huwag daw kalimutan mag-subscribe, no, sa aking YouTube channel. Sabi ni <laughs> ay, nung bata. Yan, at hanggang dito na lang, papaalam na po ako.
Like and share.
Yan. So, bye-bye na po.